Mag-isang oras na kami naka-standby dito sa pila na to.
What the f?
<laughs> Inabutan na po kami ng ulan. Hindi pa kami nakakaalis sa pwesto. Hindi lang makagalaw itong ano, itong trailer truck eh. Hindi lang siya makapasok. Walang traffic doon sa harap eh. Wala. Kaya pala. Dapat may maghaharang na dyan eh. Ito lang naman ang problema. Yung trailer truck, hindi siya makapasok, hindi siya makakaliwa. Kasi puno dun oh. Puno dun. Ayan oh. Kaya kung sisilipin mo rito, ayun oh, walang traffic dun oh. Oh, kasi kakaliwa siya. Hindi siya makakaliwa kasi traffic sa kabila. Yan ang isa sa mga nagiging problema dito. Oh, ayan na. Oh, ayan na. Sabit ka dyan. Oh, bante, bante. Sasabit ka dyan. Oh, di ba? Ito lang yung problema. Kasi tingnan nyo. Pagkatapos nito, paglampas namin, ayun. Puta, stock up kami dito. EAST Service Road. Stock up, stock up, stock up. Walang galawan, walang galawan, no? Stock up, stock up, stock up. Walang galawan dito sa East Service Road. Ano ba yan? Mga 10 minuto na yata kami dito naka, ano, tambay, oh. Hindi ka makasiksik kasi walang masingitan. Ayan, oh. Ano kaya meron? Normal naman to dito, eh. Tududud, tududud, tududud. Stock up. Puta, walang galawan, ah. Ano meron? Hindi tayo dyan. Wala, mula na. <laughs> Yari. Yari, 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 yari. Yari tayo. Umuulan, umuulan na. Umuulan na, umuulan na. Walang galawan. Tayo na, magte 30 minutes na. Ano ba naman yan? 30 minutes na. Wala pa rin galawan. So magkakalahating oras na kami na nandito. Malapit na kami magkalahating oras na naka-standby dito. Naka-parking. <laughs> Oh, <laughs> first time ko matsambahan to dito ah. Usually kasi na nachachambahan ko dun sa kabila eh. Siguro marami nag-counterflow dun sa harap tapos nagsalubong-salubungan na. Mayroon pa naman trailer truck sa unahan, oh. Ayun oh, kulay blue.
Oh no!
Magaling, magaling, magaling. Maalon. Ay, lumalakas pa yung ulan. Patay tayo dyan. Ayun na. Inabutan na kami ng ulan dito sa pila. <laughs> Ano na po. Mag isang oras na kami naka-standby dito. Sa pila na to. What the <laughs> Napakabalas! Ayun na, may mukhang kasya na yata sila. Inabutan na kami ng ulan. Hindi pa rin gumagalaw. Di ba nakasingit na eh. Kaso baka delikado tayo dyan. Ayun na, malakas yung ulan. Inabutan na po kami ng ulan. Hindi pa kami nakakaalis sa pwesto. Stuck pa rin dito. Ayun, lumakas na yung ulan. Nakapagkapote na at lahat. <laughs> Ito na yung pinaka-worst ko na experience dito ah. Yun, sana makapasok dito. Kung magkakasya. Pero mukhang hindi kasya. Tingnan ko magkakasya ako para makaalis man lang sa pwesto. Yun. O yun. Ayun na. So, nakaalis din pero dito na tayo sa unahan ng konti nitong ano. Ayun, umandar na. Ay, hindi. Dito lang traffic eh. Nangyari? Hindi lang makagalaw itong ano. Itong trailer truck eh. Hindi lang siya makapasok. Walang traffic doon sa harap eh. Hindi lang siya makapasok kasi traffic sa kabila. Eh no, walang traffic doon oh. Dito lang eh. Hindi makapasok tong trailer truck eh. Wala. Kaya pala. Dapat may maghaharang na dyan eh. Barado. Ito yung naabutan namin no. Trailer truck nakaharang. Pero sa unahan, ayun oh, wala. Ayun na, busina party na. Ayun na. So, mahigit 30 minutes na kami nandito. Ito lang naman ang problema, yung trailer truck, hindi siya makapasok, hindi siya makakaliwa. Kasi puno dun oh. Puno dun. Ayan oh. Kaya kung sisilipin mo rito, ayun oh, walang traffic. Ayun oh, walang traffic dun oh. Oh, kasi kakaliwa siya, hindi siya makakaliwa kasi traffic sa kabila. Ayan oh. Ayan, trailer truck kasi yan eh. Yan ang isa sa mga nagiging problema dito. Oh, ayan na. Oh, ayan na. Sabit ka dyan. Oh, bantay, bantay. Sasabit ka dyan. Oh, di ba? Ito lang yung problema. Kasi tingnan nyo. Pagkatapos nito, paglampas namin, ayun oh. Boom. Boom. Oh, di ba? Yun lang yung problema oh. Wala naman traffic dito oh. Oh.
Tumambay pa kami ng 30 minutes dun eh. Oh. Hindi kasi makapasok kasi oh, puno ano, traffic ng 30 minutes para lang tumambay dun sa spot na yon. Yung pala mayroong palang ano, trailer truck nakakaliwa na hindi makapasok kasi puno sa kabila. <laughs> Ayan oh, dire-diretso na. Naabutan pa kami ng ulan. Ayan oh, sumalubong na yung jeep oh, kasi nainip na rin sa traffic dyan. Oh, ayun yung jeep. Na, busina party abot mo dyan. Oh, sinalubong eh oh. Counterflow eh. Yan laki-laki mong laki-laki mong ano, salubong ka. Hanggang dito yung traffic oh. Ano, mamaya na kayo dyan.